So good day mga idol, meron na naman tayong kalokohan gagawin for today's video. Abangan nyo to. <laughs> Matatawa na naman kayo dito. Nihintay ko lang si Toyo, tapos aalis na kami. Pero mamaya, meron tayong ipaprank. Let's go. Ito na, nandito na yata. Wait! I-check natin dito sa... Wala naman tao.
Door open.
Oh!
Tara na!
Ha?
Tara na!
Anong tara na? Pasok ka!
Halika na!
Ay, kabog.
Aray ko.
May maleta na. Saan punta, girl?
Halika na! Ba't naka-vlog ka? Ano, pang ano mo?
Ha?
Pang-upload mo mamaya? Ha?
Kailangan lagi tayo naka-vlog para lagi ready. Ganto.
Ano?
Meron akong kalokohan.
Anong kalokohan mo?
Di na kita ma-prank eh. Di ka naman naniniwala sa akin.
Anong kalokohan mo? Ano ang kalokohan mo? Tayo na. Ano? Prank to no? Hindi tayo tuloy?
Hindi, hindi, joke.
Ano? Hindi tayo tuloy?
Hindi, tuloy tayo. Tuloy tayo.
Oh, tara na! Anong oras na? Yung flight natin.
Teka lang. Hinihintay ko kasi yung dalawa.
Yung ano, sinong dalawa?
Ha?
Sinong dalawa?
Si Admin tsaka si Aaron. Inaya ako magkape.
Oh.
Pero wait, papakita ko sa'yo.
Inaya mo magkape. Inaya mo magkape. Eh, aalis tayo.
Teka lang. Teka lang.
Paano inaya mo magkape?
Naiwan kasi nila sa akin yung passport nila sa Malaysia.
Oh, tapos?
So, nasa akin. Kinuha ko.
Oh.
Nasa akin.
Oh, tapos, anong gagawin mo?
Inaya ko sila magkape.
Magkape, eh, ah, may, may alis tayo.
Eh, sakto naman. Lagi ako nag-aaya ng kape paggabi, di ba? Mani, sama ko sila.
May alis nga tayo. Ay, gago! Seryoso ba? Seryoso?
Sama ko sila. <laughs> Hindi,
Sasama mo. Pango!
hindi.
Sasama mo! Sinabihan mo.
Hindi. Sabi ko nga lang magkakape. Eh, mahilig naman tayo magkape ng gabi, di ba?
Sira ulo ka talaga.
Sabi ko, ano may kailangan lang pag-usapan?
So, hindi nila alam na may flight tayo. Hindi mo sinabi?
Alam, hindi. Alam nila aalis tayo.
Oh.
Pero, hindi nila alam na kasama sila. Sabi ko, bago tayo umalis, kape muna.
Alam ko na to.
Ang problema nila, may mga schedule sila dito.
Gagi ka. Para ako nakukonsensya.
Kung ganito naman talaga yung ipaprank sa'yo, kahit ako, sama na lang ako.
Sabagay. Ako nga kahit saan ako, kalad ako eh. Kalad ka rin eh.
So mamaya mga idol, malalaman nyo kung saan kami pupunta at kung ano magiging reaction ng dalawa. Let's go!
Buti na aya mo pa sila.
Ganitong oras naman tayo nagkakape. Sabi ko dito na lang magkita. Ayun na yung dalawa, ayun yung dalawa.
Saan?
Ayun. Ayun na.
Um,
Magkano po kayo?
Samahan nyo na muna kaya kami. Hatid nyo na kami. Doon na lang tayo magkape. Malapit naman na kayo doon, di ba?
Hi! Hi kayo sa story namin.
Hello! Sorry mo, kami pagod ah. Galing kaming shoot.
Wala silang kaalam-alam.
Busog na busog ah. Napakain mo ba ng maayos to?
Matik, di natin gugutumin yan.
Galing kayo McDo, oh.
Hatid nyo na lang kami tapos doon na tayo magkape.
Saan?
Doon na lang sa airport.
Airport.
Para dire-diretso na kami.
Sige.
Baka malate eh.
Ano oras ba flight niyo?
six A M.
Sakto lang. Alas dos na.
Taray, ang, ang sosyal ng kakapihan nyo ah. Naiya.
Sabi mo kasi hahatid ka namin eh.
Tara, hatid nyo na kami.
Tara. Saan tayo?
Tara guys. Pwede naman kayo pumasok.
Pwede pa sila, no?
Ha?
Pwede pa sila.
Oo.
Pwede ihatid nyo kami.
Pwede. Hatid nyo lang naman kami.
Passport natin.
Dito lang kayo sa bungad oh.
Yung ano.
Ah, dyan lang sa gilid.
Passport mo.
Dito.
Ticket.
May ticket kayo?
Wala.
Passenger lang. Pwede kayo doon sa gate seven bumat.
Kami ticket.
Wala kang ticket?
Wala.
Ito yung ticket kasi. Ito po.
Kape ba yan? Kape? Ilan sila?
Apat. Alam ko na, idol, para kasama sila. Bigay natin yung passport nila. O, passport nyo. Passport mo.
Check ko rin yung passport.
O, check mo daw yung passport.
Kawa ka ba? Tama ka. Thank you.
Di pa nila alam nangyayari.
Di pa nila.
Tara, pwede na, idol. Thank you.
Sige, idol. Ingat.
Oh.
Lakas mo, passport lang pwede na pumasok.
Ano ka ba? Pagka, pa, pagka may passport ka, tas passenger ka, pwede ka pumasok doon.
Ang galing mo naman.
Iba yung idol, no?
Oo.
Tuwa pa sila.
Tuwa pa sila. Saan kayo punta?
Iba ka.
Hindi ko kaya gawin to.
Ihahatid kayo.
Ha?
Sabi mo magkakape tapos ihahatid kayo.
O, mag-check-in lang kami. Tapos pwede tayo dun sa taas. Kawawa yung dalawa dun, oh.
Saan?
Nag-aantay, oh.
Saan?
Sabihin mo na kasi. Sabihin mo na. Sabihin na natin.
Kape-kape lang. Tawagin natin, tas doon magkakape.
Sabihin mo na, nakakaawa doon. Tingnan mo. Nag-aantay.
Sunduin ko na.
Tingnan mo mukhang kawawa doon, oh. Muntik na hindi makapasok, eh. Buti may passport na dala, eh.
Saan na? Papasukin natin, tara.
Tawagin mo. Click lang.
Chill lang sila eh.
Dito na kayo daan.
<laughs> Pagod na pagod.
Pagod na pagod na yung mga itsura. Mukhang di pa kumain to. Tignan mo. Lumiit yung tiyan.
Ilang, ilang oras ba kayo nag-shoot?
Lumiit yung tiyan.
Ba't parang pagod na pagod kayo?
Kanina pa kami umaga eh.
Ha?
Kanina pa umaga. Bakit idol?
Taka ng energy, boy, ah.
Wala.
Wala energy, boy. Gusto niyo magka-energy? Ha?
Pa- paano, kape?
Ang lalim ng mga hininga nila.
Wala na, sabog na ako eh.
Gar.
Pagod na.
Pagod na pagod sila galing shoot.
Kawawa nga eh.
Asan mga passport nyo?
Oh.
Binigay kanina.
Check nyo.
Ito.
Check mo.
Game.
Hindi ba?
Check mo. Check mo lahat ng page.
Wala naman, oh, Malaysia.
Malaysia to eh. Malaysia.
Malaysia.
Oh.
Malay nyo.
Malaysia.
Oh.
Sige, check nyo.
Ano ba meron?
Malay namin.
Malay nyo. Malay nyo. <laughs> Malay nyo.
Ano to?
Malay nyo.
Eh!
Hey!
Pupunta kayo ng Japan.
Tangina. <laughs>
Paano yan?
Ano, speechless.
Gar, may dala ka ba?
Wala nasabi.
Speechless. Ano na nasabi?
Paano to? Saan galing to?
Ha? Nasa akin yung passport nyo.
Saan to?
Galing mo naman.
Ano ka ba naman? Dapat yan, ginagawa ng paraan. O, paano yung mga gamit nyo ngayon?
Nakapasok na tayo, may passport lang kailangan. Tapos ngayon,
Parang magkakasakit. <laughs>
<laughs>
Ano, handa na kayo magkape?
wala pa naman.
Handa na kayo magkape?
Ano?
Ang ina, kape lang to, Gar.
Ha? Ha? Alam niyo kung saan tayo magkakape?
Kaso, saan?
Eh di sa ano?
Ayaw nila magsalita. Sa Japan!
Japan. Oh.
Ay, let's go! Eh, wait lang.
Tayo na.
Paano po yung damit namin?
Ah, bahala ka na doon.
Bahala na kayo.
Ito lang, oh.
Bahala na kayo dun.
Bahala ka na doon.
Bahala na kayo. Tara na.
Okay na ba to?
Tara na.
Bahala ka na doon. Eh, puro camera yan eh.
<laughs>
Ay, alam ko na. Meron akong baon na Idol Moto t-shirt. Yun na lang.
Hmm.
For ilang days, yun lang gamitin nyo. Wash and wear. Meron naman kayong damit.
Oo nga.
Laban na yan. Side B, side B na lang.
Laban na.
Oh, laban na. Juicy pa?
Hindi na.
Juicy pa?
Japan na to, Gar.
Japan na to.
Laban na to.
Yung brief mo simula umaga pa.
Ay, hello. Pwede magpa-picture?
Ay, hello. Good morning po. Sige po.
Kayo po yung ano?
Ay, shout out kay ate.
Hello po.
Po.
Tama kayo, ate.
<laughs>
Pwede naman po kahit walang brief sa Japan, di ba?
Oh.
Oo. Pwede. Malamig dun. Sige po. Ready ka na?
Kita ko yung pangalan ko.
Oh, pupunta ka ngayon ng Japan!
Oh. Japan!
Let's go!